Po-focus ko para makita nyo rin. Ayan oh.
Give you my heart.
Hello, hello, hello. Yo, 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 yo. Ito may naghahunt na naman kami. Ito, nandito si Kasunggab oh. Tingnan nyo. Hindi ako pupunta doon. Basa pa ang damo. Ayun. Tingnan natin guys kung paano maghunt si Kasunggab. Abangers lang tayo dito. Titingnan niya ang papot. Kasunggab, meron na ba? Buwan. Ayan guys, nakuha na ni Kasunggab ang gagamba. Di-deliver na niya yan sa akin. Kasunggab, hi ka muna sa ating mga viewers.
Hello mga kasunggab. Ayan, binibidyohan tayo ni James Sensei. Mag-subs din kayo sa kanya dahil sabay-sabay kami mamayang mag-upload ng video. At ayun mga kasunggab, si AG Repaks.
Ito ang nakuha niya.
Ayan.
Ayan oh.
<laughs> Mag-subs din kayo sa kanya mga kasunggab para tuloy-tuloy din yung pag-angat ng channel nila.
Ayan.
Maawa na kayo.
<laughs>
Ayan oh, ganda ng kuan tulisan.
Ayun no.
Focus natin. Ayan guys. Ito nga pala si AG Repaks. Subscribe din kayo sa kanya, AG Repaks. Ayan.
.com.
Oops.
May ganyan pa isa na ano. Malaki. Ganyan yung nakita ko doon.
So ayan na muna. Guys, ito nga pala yung paghahanapan natin. Yan, yung malawak na. Yan lahat ng natatanaw nyo yan. Hindi sa amin yan. Pero dito kami maghahunt. Yan. Yan, yan. Nakita niyo yan?
Dadali mo boy. Ayan ang magdadala sa'yo boy.
Ito. Enjoy na enjoy si Kasunggab dito. At napakaraming puno, malalaki, tas madamo.
Kasunggab!
Hindi pa sila nalilinisan. Kaya wait lang kayo guys. Makikita nyo kung ano makikita rin namin gagamba. Salamat!
Ay, kuko. Hindi, ayun.
Ayan guys, may nakita ngayon dito sa gilid lang ng daan, oh.
Ay, ang ganda ng kulay.
Eto na sila.
Ayan, hindi.
Ang hunter ng Taiwan.
Ayun oh.
Yeah, sa likod ng damo.
Ay, ganun na naman. Tungkuan na malaki.
O sige, kunin mo.
Oo nga.
Ayan.
Ba't tungkuan na tawag dyan?
Tungkuan to.
Shoutout mo nga pala si Galamayers.
Shoutout kay Galamayers nga pala. Pupunta na kami sa'yo Sabado.
Eto, hinahanap na namin yung mga ipapalaban namin gagamba kay Galamayers.
Video tayo, boy.
Ayan na.
May nakita na naman akong sapot mga kasunggab sa tabing daan lang.
Okay, kunin mo na.
Kasama ko pa rin si James Sensei at si a.g. Repaks.
Ayan yung mga sapot nila.
Ito yung bahay mga kasunggab. Ayan yung butas, ang laki.
Ayan, oh.
Tapos, ayan, ang kapal.
Nakita mo na? Nasaan na?
Nandito, nakita na natin yung gagamba. Nandito.
Ayan, ganyan po mag-hunt si Kasunggab.
Nandito, nandito. Nakita mo na.
Kita nyo. Ayun, sa gilid si a.g. Repaks
Nandito pa mga kasunggab, may susunggab dito.
Ayan na.
a.g. Repaks, <laughs> susunggab kayo mga kasunggab. <laughs>
<laughs> A.g. Repaks nga pala, oh. Yun, oh. Dakmain mo na. Sunggaban mo na, kasunggab. Ayun. Ay, ang laki niyan pala, no. Hindi ko maabot.
Kunin natin ito.
Yan, ganyan po si Kasunggab mag-hunt.
Pero hindi natin pwedeng kamayin ito mga kasunggab.
Nakikita nyo.
Nangangagat talaga to, aggressive eh.
Kunin mo. Kinakagat ka, Kasunggab.
Oo, nangangagat yan boy. Wala, kukuha ko ng kakat ko na lang yung video.
Yan na po, kinukuha na ni Kasunggab. Sunggaban mo na. Baka mahulog pa.
Tanggalin mo na lang yung dahon. Hilahin mo sa Ha?
Hindi eh, nasa baging eh. Hindi naman ito nagpapakalaglag.
Ay, pag gumapang. Ayan po, kita nyo po kung paano natatakot si Kasunggab, oh. Ayaw niyang hawakan.
Matindi talaga mga gat yan.
Yari ka na naman sa mga basher mo. Bakit di mo pa kunin? Dakmain mo na. Kung ayaw mong dakmain, dakmain mo na lang ang <laughs> itlog ng tatay mo. <laughs>
May nag-comment sa akin gano'n, gago ah. Dakmain ko daw yung
Ayun, nahulog pa nga.
Ayan, kunin mo na yung dahon.
Ay,
Hipan mo. Nangagat, nangagat.
dakmain mo na kasi.
Ayun.
Oh, ayan, nahulog na nga. Oh. Ayan po. Ayan na.
Ganda. Ayun.
Ang dami maliliit.
Oop, gumapang sa cellphone mga kasunggab.
Ayan na. Puro tungkuhan ang huli natin ah.
Oop.
Tapang din itong mga to.
Ay, may nakita si a.g. Repaks dun, no?
May butiking ano.
Ah, butiki.
Butiking ano, ibang klase?
Bangka lang yan.
Ito, baby giant oh.
Baby giant.
May giant?
Baby pa lang. <laughs> Ayan, punta na tayo sa ibang ano, spot natin. Ayan guys, habulin natin sila.
Ayun oh.
Guys, ito next spot. Ayan. Medyo magubat. Mas maganda siguro dito, makakita tayo ng mga malalaki dito. Ayun, ito yung fishing area nila. Sa gilid may nakita na ngayon si Kasunggab. Ah, ang laki ng ano nun, sapot mo.
Kambang.
Nasa loob lang oh.
Electric spider. Ah, ayun oh. Kita mo, boy?
Oo, ang laki ng sapot.
Sa loob.
Nasa loob.
Ayun, tingnan mo, Nel. Taas na yun. Tapos oh.
Ayan guys, may nakita ngayon si ano, si a.g. Repaks. Nasa labas pa umagang umaga. Mukhang tungkuan yan.
Mahilig talaga sa labas yung ano.
Ayun.
Oh, laki.
Ay ano, giant. Okay, kunin mo na. Videohan natin si a.g. Repaks kung paano niya kunin yung gagamba. Ayun, sineset na niya ngayon ang kanyang camera.
Yung drone.
Okay. Hintay lang tayo.
Boy, lalagyan mo.
Ayan na. Binigay na ang lagayan.
AG, Repaks. Lagayan.
Gagamba kayo. Why hindi gagamba?
Ayan, giant, boy.
Giant? Hindi.
Giant yan.
One na. Ganda oh.
Okay. Shoutout nga pala kay pangalan nito, JR Galicia. At kay
Oh.
ano, kay Jorham Fernandez.
Kay Mulong.
Yan yung mga solid nating ano, followers.
Followers at haters. Basher.
Number 1 basher natin si JR Galicia. Ayan. Shoutout kay Adrian Agid. Ito yung request mo, ginagawa ko na. Yung kung paano natin, paano ko, ano yun, paano nga ba yun, sabi ni ano?
Paano mag-hunt si Kasunggab?
Paano mag-hunt si Kasunggab. Ngayon, sinamahan ko ng paano mag-hunt si a.g. Repaks. Eto, subscribe nyo si a.g. Repaks, mga kabotogs dyan, no?
Oh, pangit pala itong ano ko. Naikot.
Ayan guys, kukunin na ni a.g. Repaks ang nasa labas na gagamba. Ayun dun sa tapat na yun.
Guys, may isang gagamba po tayo nakita dito.
Ayun.
Gagambang giant. Andito pa sa labas. Ito, lapitan natin. Para makita nyo.
Yan, sinugod na yung damuhan.
Ito na.
<laughs>
Ito na yung Makati. Guys. Giant. Higanteng gagamba ng Taiwan.
Ayan na, nakita na niya yun, oh. Yun.
Ayan guys.
Pinukosa na.
Medyo nag-blurred lang yung ano ko. Video ko. Ayan. Malaki yan guys. Ito. Para makita nyo kung gaano kalaki.
Kasing laki ng kanyang ano. Kasing laki ng kanyang thumb.
Ayan. Hoy, huwag kang lalayo. Ayan na.
Oops, oops, lumayo na.
Ayan. Gagambang giant.
Ayan na yung gagambang giant na nakita ni a.g. Repaks. Popokus ko para makita nyo rin. Ayan oh. Ayan. Ayan guys, ang laki oh.
Ayan, para makita nyo.
Okay. Kunin mo na. Ayun, ayun, punta sa bahay niya.
Ayun, umakyat na, umakyat, umakyat.
Ayun.
Ayun. Sige, hayaan lang dun.
Ayun, mas maganda yan. Kunin mo na pati yung dahon.
Kunin natin sa dahon.
Okay guys, yan na.
Hop.
Ganyan po maghanap kami ng gagamba dito sa Taiwan.
Okay. Kunin na natin ito.
Swerte pag umaga kasi nasa labas pa sila. Okay, punta naman tayo kay Kasunggab. Ayun si Kasunggab, pupuntahan natin. Tingnan natin kung may nakita siya ngayon. Ay, sa paglalakad ko papunta doon kay Kasunggab, may nakita akong gagamba dito. Ito yung paborito. Kukunin ko to kasi ipapalaban ko sa Giant. Ayan, no. Ang laki ng sapot niyan.
At shout out guys sa mga vlogger ng gagamba.
Ayan, no. Guys, ano bang tawag sa inyo sa ganitong gagamba? Ayan, no. Ayun, tumakbo na pataas. Haba ng galamay. Ito yung gagambang kuryente sa amin. Kasunggab, paano ba natin kunin to? Kunin mo nga to. Alam ko malala yung ano nito, kagat nito, kaya ayokong hawakan.
Maliit boy, maliit.
Okay lang yan, lalaban natin sa Giant. Ayan, Kasunggab. Papakunan natin kay Kasunggab. Ako yung may hawak ng camera kaya mahirapan akong kumuha. Kaya pasensya na kayo guys. Bakla yung kamay ko ngayon eh. <laughs>
Ito lang boy, lilipat ko lang itong. Guys, advice lang sa inyo bago ko nyo kunin tong ganito klase gagamba. Kasi may lason to. So, gumamit na lang kayo ng dahon para kunin. Ayan.
Saputan siya ng sarili niya sapot. Ito boy, pwede mo ipantang.
Ayan, nakuha na nila. Okay guys, hanap na tayo ngayon ng kasunod nating gagamba. Focus natin yan, no. Uy, maganda.
Lalaki yan, lalaki.
Lalaki pala pag ganyan. Paano pag babae?
Batik-batik.
Ah, may batik.
Pag lalaki, may pa-stripe sa likod.
Ngayon ko lang nalaman yun. So guys, dadalhin natin to ngayon kay a.g. Repaks. Subscribe niyo po siya, ha. Ay, ay, lumapit sa kamay ko! Okay, eto. Ayun siya, oh.
Good day sa inyo mga kasunggab.
I give you my heart.